So, tingin tayo ng fluted. Ang dami pagpipilian, no? Ayan, no? Maganda tong salamin. Nakakagwapo pala, oh. Wow! Oh, ganda. Tricolor siya. Tignan nyo naman, eh. <laughs> Diba? Eh, magandang umaga. Narito tayo sa ating proyekto mga kamasta. Kay uh, Sir Lito dito sa Villaverde. So, uh, ayan no, malapit na matapos. Bali matatapos na ngayon tong railing natin. Nakapag-start na rin kami sa pagpipintura o kaya yung masilya natin. Yan. Maya-maya mga kamasta, bibiyahe din tayo. Punta tayong Santa Fe. At uh, mamimili tayo ng materyales sa Wilcon, sa Nueva Ecija. So sasamahan natin sila Ma'am Maria mamaya. So ipapakilala din natin sila. Kasi nung last vlog natin, hindi natin sila napakilala. So kasama ko sila ngayon mamimili. So ngayon, uh, pakita ko muna yung kung ano yung ginagawa namin ngayon dito. Akyat tayo sa taas. Ayan, dito na sila Bayo Noel. Ayan, no? Sobrang bigat ni Bayo Noel, bumigay. Loko na. Pero papaweld natin yan mamaya. Okay, akyat tayo. Parang malayo pala dito. Malayo pala dito. Okay. So, ayan, naka-prepare na to. Ito okay na to. Tapos na. Ayan, oh.
Anaji bani pek dayay.
Ay, paalis nyo para kwan, sigurado. Ayan, so ayos na. Nakapag-start uh, na rin kami magmasilya. So gamit yung body filler mga kamasta, no. So sabi ko nga, sa pag, uh, pagmamasilya ng body filler, maganda dyan, i-grind nyo muna ng husto. Tapos uh, parang alisin nyo yung mga uh, parang langis-langis kasi neto. Kasi eto, kahit na i-direct mo yung body filler na yan, basta maalis lang yung langis-langis nung uh, uh, mga bakal na to. Kasi merong langis yan eh. Para kumapit yung masilya na yan, ginagawa natin yan, i-grind mo. Trinitreat namin ng grind yan, tapos konting balasbas ng liha. Para kahit mahuli yung primer mo, ayos pa rin. Ayan. So, ganito na lang yung, uh, yung mga ganito na lang, minamasilya natin yan. Halos lahat ng joints. Para matakpan lahat ng butas. Taas tsaka baba. Ayan.
Ito, ganyan. Grind na namin to. Para hindi kayo mahirapan sa pag-grind, huwag nyo nang uh, weldingin dito sa part na to. Kasi yung lakas niya nandito eh. Kasi yung rehas niya, malakas na malakas to kasi one point five yung kapal nito. Pero pagka one point two sigurado, medyo alangan ka kapag ka dito mo lang siya ikakapit. Pinaka the best niyan, uh, pagka one point two yung uh, kapal niya, buo yan. Pero mahihirapan ka dyan yung pag-grind mo ng uh, gilid-gilid nito. Ito, yung pagitan nito, ten centimeters to eh. Pero dapat to, wala kang uh, nilalagay dito na spot o kaya uh, pag uh, weld. So, titingnan natin lahat. Ayan, ayos na. Okay na to. Ito, matatapos na kami dito sa part na to. Medyo naka-overlap yan. Overhang yan. So, nakalagpas yan mga kamasta. Kasi pinaluwang natin onti dito. Ngayon, uh, lalakasan natin yung kapit dito sa ilalim. At uh, para may uh, brace yan. Kasi ang gagawin natin dyan, magaganon yan. Mag-E L yan. O kaya diretso. Titingnan natin kung saan siya pwedeng kumuha ng lakas. Kasi ito malakas na siya eh. Okay naman na. Kaso nga lang, kailangan pa rin natin ng braces yan. So, uh, nagmamadali tayo ngayon at uh, pupunta tayo na Nueva Ecija. Importante dito, nakasecure to lahat. So, hindi siya yung uh, bibigay. Basta ang importante yung talagang malakas na malakas yung uh, kapit niya. Kahit na naka-overlap yan, ayos na ayos yan. So, titingnan natin kung ano yung ba yung sinasabi ko na ayos na ayos. So, okay na. At nakausap na rin natin si Sir Lito. At kailangan natin pumunta sa ah, Nueva Ecija ngayon. Bibiyahe tayo. Naghihintay na sila Madam Maria. Balik, kita-kita na lang tayo sa project sa Santa Fe mga kamasta. So, tara. Ayan. Dito tayo natatagalan sa biyahe. Ongoing na construction dito sa Bambang, Nueva Vizcaya. Umabot na tayo ng isang oras. Dito sa Bambang pa lang tayo. <laughs> So, nakarating na tayo dito sa project. Ayan. Ayan, sukatin lang natin yung ibang part dito. At uh, dito na yung mga tropa. Ayan, konti na lang.
Yan. Bali, uh, naka-start na tayo nagbiyahe. Kasama natin si Levi, oh. Pasama tayo kay Levi para may aalalay sa atin. So, nandyan na rin si Mama Maria. Mamaya, uh, pag nasa Wilcon na tayo. Yun nga lang, kasama namin sila Ma'am Berna nahuli. Start, ay, nag-stop kami dito. Dito kami bandang Carranglan na to eh. Ayan, so mag, uh, biyahe na tayo, dito na rin tayo. Wilcon. Yay! Kasama natin si Mama Maria. Ayan, oh. <laughs> Ayan yung client natin. Si Ma'am Berna nandyan na rin. Ayan, pinara sila ng T M G kanina. <laughs> Ayan, so tara, tara sa loob. So tara, pasok tayo sa loob. Oh, ayan.
Ang mga napapanood ko na.
Ayan, oh. So may follower tayo dito, ayan, oh.
Yes, yes, here.
Okay. <laughs> So titingin kami ni Madam. Ayan si Madam, yung nag-assist sa amin. <laughs> So nakakuha na tayo ng pang-accent natin. Ayan, uh, kukuha tayo ng sixty by sixty na white naman. Gloss. Gloss white. So ito yung kinuha nila ma'am na para dun sa floor. Ma'am, yes ma'am, ito pa yung floor. Ayun. So may white tayo dito. Tingnan natin, oh. Oh, sarap sa nito. Yan. So nakapili na kami para dun sa dalawang C R. Yan si Ma'am Berna nahuli ng L T O kanina. H <laughs> P G pala. <laughs> Ayan. Shoutout na lang kay Madam. Ano pangalan niyo, ma'am?
Judith po.
Pa?
Judith.
Ayan, si Ma'am Judith. Babaw niyo daw yung face mask niyo, ma'am. <laughs> Ayan, si Ma'am Judith, siya yung assist, nag-assist sa atin. So, tingin na tayo para dun sa wall. Ano? So, ang dami. Ang dami pagpipilian. So, tingin muna tayo ng fluted ngayon. <coughs>
Ang outdoor, sir.
Oh. Yung na ano lang naman.
Yung
So, tingin tayo ng fluted. Ang dami pagpipilian, no? So, kain muna daw kami.
May ilagay, may bigay nyo na yung ano ninyo, order ninyo.
Apo, apo. Yan, so kain muna tayo. So, uh, tara, kain muna. Ah, so balik kami mamaya dito. Wilcon Depot. Ayan, so dito na tayo.
Ay, garden clean.
Dito na tayo, kain muna tayo. Mga kamasta. Okay. Kain muna tayo. And Marquez Restaurant. Wow, ang daming tao.
Hila dapat ito. Hila dapat ito i-pinush naman.
So, kakain muna tayo dito. Ang daming tao. Halatang uh, masarap yung kain, pagkain nila dito. No? Ano si Kuya Evi, oh. Gutom na si Kuya Evi, eh. <laughs> Kasi nga, oras eh, magwawan na oh. Kami. So, balik na kami sa Wilcon. So, tara, tara, tara. Nakabalik na tayo muli dito sa Wilcon. Ayan. So, tara, tara, tara. Uh, makapili na sa mga dala. Ay, mali.
Tayo, pag siyempre lang.
Five thousand, sir. Yung lahat-lahat.
Pati na rin yung fluted. Uh,
Ah, wala pa po dito.
hindi, tiles pa lang yan.
Tiles pa lang po.
So, tumingin na rin tayo ng mga kalan. <laughs> Yeah, gaganda. Tapos yung heater. So, ito yung kukunin natin uh, sa pagbalik natin. Ayan, R S done. Multi-point. So, okay na.
Ano kaya sila yun?
Ayos na tayo. Nakakuha na tayo ng para sa tiles uh, sa enclosure. So, gagawin na lang natin ngayon. Uh, pa-finalize na lang din. Uwi na tayo. So, double check na natin yung mga P V C fluted. Ayan si Ma'am Judy. Bibigyan daw natin ng T F. <laughs>
Makikita mo ulit yan next sunod. Pag hindi ka absent.
So, ayan. Tingin kami ulit ng uh, inidoro para sa master's bedroom tsaka sa baba. So, water closet. Tignan nyo naman yung price mga kamasta. Sabi nga ni Madam, maganda. As in talaga maganda. Maganda rin yung presyo, fifty-five thousand.
Mas komportable yun po.
Oo nga po eh. Komportable ka talaga kasi ganda nung pagkakwan niya. Ayan no. Diba? Ayan. Shoutout na lang kila sir pala. Ayan. Posy. Pangalan ulit sir.
Jeric po.
Ayan, si Sir Jeric tsaka si Sir Ayan, Sir Kenneth.
Kenneth po.
Oh, di ba? Oh, sisingilin natin sila mamaya. <laughs> Ay. Ito rin, no? fifty thousand. Yeah. Pero magaganda talaga. Bigyan natin si Levi para may check niya lahat. Check. <laughs> Check. Oo. <laughs> Yung mga fluted na. Literal na check. Oh, ayan. Si Ma'am Judith. <laughs> So, okay na. Babayad na lang sila Ma'am Berna. Ayan, oh. Maganda tong kwan na to. Salamin. Nakakagwapo pala, oh. Wow! Oh, ganda. Tricolor siya. Tignan nyo naman, ah. <laughs> Diba? Ayan. So, mahuli na sila Ma'am Berna. Ito na yung mga gamit namin, no, na napamili. So, mamaya mauna na tayo. Check muna natin to. Yung sa Inidoro. Ayan, shoutout na lang yung kamasta natin dyan, no. Oh, uh, so, batiin mo na. <laughs> Nice one, nice one. Ingat, ingat. Ayan, shoutout na lang. Pangalan. Pangalan kamasta. Ayun, oo nga pala, nabanggit mo na kanina, di ba? <laughs> Sige, sige. Ingat, ingat, kamasta. Ayan, so
Checking.
double check na lang natin lahat. Lagyan mo ng check. Check. <laughs> Shout out yung mga kamasta natin, oh. Pangalan, bro. Oh, ayun, oh. Sige na, dali. Pangalan.
Ah, relax po.
Oh, yun. <laughs> Baka may gusto ko i-shout out.
Shoutout pare, shoutout na.
Oh, ayun. Pangalan mo, say. Ayan, Kamasta Jam. Tsaka syempre yung mga kaibigan natin dito. Ayun, oh. Oh, di ba? Si Madam, oh. Oh. <laughs> Ano ba? Ba't umatras bigla? <laughs> Namumula na siya. <laughs> Check lang natin tong uh, last na water closet. Inidoro. Ayan, di ba? So, ito yung sa maliit na C R. So, check lang natin to. Then, ito package to eh. Ito yung package niya. May sink na rin siya. Dapat ngumingiti kayo habang... <laughs> Ay, kay Ma'am Judy.
Sige sir, sa susunod po ulit.
Oh, yeah. <laughs>
Sir, baka pag may mga project ka pang susunod dito mo na kunin.
Oo naman.
And then, yung mga kakilala niyo sir, baka i-recommend niyo.
Yeah.
Pwede niyo i-recommend sa
Opo, Wilcon Depot. Siyempre, number one mga kamusta, no?
Yes.
Oo, oh, di ba? Ayan. Mag mamimigay ng pangmerenda si Ma'am Judy. <laughs> So, tara na, tara na. Sige po, ma'am. Levi, diyan ka muna, sunod ka na lang, bro. Sige po, ma'am, tara na. Susunod na lang po siya. Okay. Ito, sakay na natin kay Pula. Ay, yung resibo, ma'am. Ay, nandun na.
Doon yan sa L P, ito naman sa ano. Ano kaya?
Ilang taon ka na, naneng? Ilang taon ka na? Oh, ito yung bagong pag, pag tulak ng cart.
Na over yan.
Ah, trenta lahat yan?
Sorry naman.
trenta lahat yan? <laughs> Oh, ayan, oh, sila naning, oh, sisipag naman. Ilang taon ka na? Seven, ikaw? thirteen. Oh, sisipag nyo naman. twenty years old na pala kayong dalawa. <laughs>
seven plus thirteen, twenty.
Sige, benta nyo na lang sa iba yan, no? Ito pera nyo.
Ayan, syempre, pag ate, mas malaki. Ayan. Benta nyo na lang sa iba, no? Ingat kayo, no? Oh. Ingat kayo sa daan, no?
Lahat dati yan.
Hindi ah, sapatos ko yan. <laughs> Okay, let's go.
At ang card ta, hindi kayo suble.
Ayan, tara na mga kamasta. Yay! Uwi na tayo. So, dito na yung mga materials. Dito na rin tayo sa site. Uh, magbababa na tayo. Ayan. Dito na rin si Jeboy, oh. Ang big body ng tropang uh, batak. <laughs> Natin nyo ah. So, ito yung tiles natin para sa terrace. Tsaka dito sa may pinaka-front natin dito. Yan na yan. Ayan, ganda. Diba? Yan yung design niya. Kaya ayos mo. So, uh, natapos na yung isang araw mga kamasta. At nakapag-purchase na rin tayo. Yung iba babalikan na lang nila Sir, ay nila Ma'am Berna bukas. Sa Wilcon Depot ng uh, San Jose Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa lahat po na nandyan. Kay Ma'am Judith, ayan, sa lahat po ng uh, staff ng uh, Wilcon. At saka sa manager, maraming maraming salamat po sa suporta. So, maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!